Electric fan ba? Tapos mahina na ang ikot pero malakas ang tunog. Ito, kakalikutin natin. So ito, konting mekos-mekos lang para sa electric fan natin. Ayan, tinanggal ko na, binabaklas-baklas ko na yan. At imemekos-mekos ko na naman para matanggal yan lock niya. So ito yung nakakapagtataka dito, no? Kahit na dito sa loob may alikabok pa rin. So wala naman ano dito, wala naman lupa, pero nagkakaroon ng alikabok. Kaya ito minsan, linis-linis lang pag may time. So ayan, simulaan ko na magmekos-mekos kasi hindi naman karamihan ng alikabok nito. Pero kapag napabayaan siya, dadami at dadami ang alikabok niya. Tapos malakas ang tunog niya pero konti lang ang hangin na binubuga niya. Kaya ito, since hindi naman busy, so ito naman ang pagkakaabalahan ko ngayon. Linis-linis lang sa electric fan para makagalaw-galaw ng konti. At ayan, kung nakikita niyo, konting brush-brush lang yan ginagawa ko na yan. Hindi naman yan nakakapawis. Hindi nga nakakapagod yan eh. Kaya ayan, konting brush lang tapos balik na agad. So ganun lang kasimple. Paulit-ulit lang. Brush-brush. Pagkatapos balik. Tapos kunin naman ang isang parts. Brush brush. Ayun, pagkatapos balik na naman. Ganun lang ulit, paulit-ulit. Kaya kung ikaw, naiinip ka na manood ng video, ako rin eh, naiinip din ako magsalita ng paulit-ulit na rin. Ayan lang. Brush, brush, paulit-ulit. Ayan. Kaya ang maganda dyan, kung hindi ka pa nakapalo sa akin, ipalo mo na para sa susunod makita mo naman ang susunod na video i-upload ko. Kahit na ito ay paulit-ulit na rin. At huwag mo na rin kalimutan mag-like at mag-share para makita pa ng iba itong video natin. Para kasama siya sa paulit-ulit na ginagawa at araw-araw na ginagawa. So ganito lang kadali ang buhay. Kuha ng tissue, simpleng punas-punas, ayan, tapos balik agad. Ayan. So pagkatapos ibalik, kuha na naman ng isang parts para linisan. Pagkatapos linisan, ayun, balik na naman agad, di ba? Ganun lang, paulit-ulit. Pero hindi mo lang alam, kahit na paulit-ulit, hindi mo mamalayan yung isang trabaho mo ay tapos mo na pala. Kaya ikaw, huwag kang mainip. Kahit na paulit-ulit na lang yung video na ginagawa ko dito. Sige lang, manood ka na lang. Wala naman mawawala sa'yo kung panoorin mo itong video na to. At least, kahit sa ganun na paraan, matulungan mo naman ako. Malay mo sa susunod na panahon, ako naman ang tutulong sa'yo. O di ba? Ganun lang kadali ang buhay. Pero pagpasensyahan mo na ngayon kasi wala pa muna ako maitutulong sa inyo.
Pero huwag kayong mag-alala kasi kung darating na ang panahon na biyayaan tayo dito, ay hindi ko naman kayo makakalimutan. Nang dahil sa inyo, nagkaroon tayo ng biyaya. At baka sakali, isa ka sa mapili na matulungan ko. Kaya yun lang ang masasabi ko, kung wala pa akong maitulong sa inyo sa ngayon, pagpasensyahan nyo na lang. Kaya ikaw, huwag na huwag mong kalimutan i-share ang video na ito.